Turo ko sa inyo ang solution kung paano natin ginawa para matunaw ang umido o corrosion sa ating baterya. At kung bakit ko to ginawa, ganito kasi ang nangyari.
Basta gumanon siya kanina, power off.
Biglang ayaw mag-start ng ating sasakyan, kaya ako kinabahan. Basic troubleshoot muna tayo. Punta tayo sa baterya. Eto na nga ang naging senaryo ng ating negative terminal. Nagkaroon ito ng umido o corrosion. Tingin ko, ito ay nangyari nung tayo ay nagpa-engine wash. Takpan na lang natin to. Gamit ang baking soda, maglagay lamang ng generous amount, isang kutsarita o bahala kayo kung ano trip nyo. Basta gusto ko isang kutsarita lang, dagdagan lang natin to. Lagyan ng clean hot water mula sa Pasig River. Gamitan ng tantyameter, mga 500 ml. Haluin gamit ang kulay green na gunting, hindi pwede ibang kulay, hindi pwede stick at di rin pwede kutsara. Dahil ako gumawa ng video, eto ang gusto ko.
Stop, stop, stop!
Ibuhos lamang sa may part na may umido, huwag kang kabahan, di ka kakagatin yan. At hola! Ayan na! Kusa na ang hihiwalay ang corrosion o umido sa inyong baterya. Well, make sure na may pambanlaw kayong tubig after nyong matanggal ang corrosion na ito. Dahil kapag gumapang yan sa ilalim, malinis na ang iyong baterya, subalit butas naman ang body parts ng iyong sasakyan. <laughs> Mas malaki ang gastos. Mamahalin ka ng sobra ng misis mo dahil panigurado, yayakapin niya na mahigpit ang buong leeg mo. Magmi-meet and greet talaga kayo ni San Pedro. After mong banlawan, make sure na tutuyuin mo rin yung binanlaw mong tubig dahil kakalat lang yan sa ilalim. Alright na. Gagamitan ko siya ng Extreme One Protector. Kung yung mga pairings nga at plastic parts kaya niya protektahan, kaya niya rin ito. Dahil wala tayong grasa, eto ang gagamitin ko, Extreme One Protector. Testing tayo, repa, kung umubra ang ating ginawa at hinigpitan na rin natin ang baterya. At dahil tumalab naman, sabi ko sa sarili ko dyan, alright ba tayo dyan? <laughs> Alright.